Sa papalapit na training camp ng Los Angeles Lakers, nagbabalik na sa ensayo ang kanilang mga pangunahing manlalaro. Sa isang video na lumabas ngayong linggo, makikita sina Luka Doncic, LeBron James, at Austin Reaves na nagsisimula ng magtrabaho para sa bagong season. Ang pagbabalik ni Luka mula sa Eurobasket ay mahalaga para sa paghahanda ng koponan, lalo't siya ang pangunahing playmaker na aasahan ng Lakers sa paparating na taon. Samantala, ayon sa ulat ni Brian Windhorst ng ESPN, binanggit niyang bukas daw si LeBron James na maglaro sa ibang basketball league kapag dumating ang tamang panahon o kung magkakaroon siya ng pagkakataong makalaro kasama ang kanyang anak na si Bronny sa ibang environment. Hindi raw ito indikasyon na aalis na siya sa Lakers ngayon, pero nagpapakita ito na pinag-iisipan na niya ang mga posibilidad sa huling yugto ng kanyang karera. Kung titignan ang nakaraang season, nagtala si Luka ng 28.9 puntos, 8.1 rebounds, at 8.6 assists kada laro, pero bumaba ang winning percentage ng Lakers sa 47%, dahilan kung bakit hindi sila umabot sa playoffs. Si LeBron naman ay may 25.2 puntos, 7.3 rebounds, at 6.8 assists, na may player efficiency rating na 22.1, mas mababa kumpara sa kanyang career average na nasa 27 pataas. Para kay Austin Reaves, nagbigay siya ng matatag na kontribusyon na may 13.1 puntos, 4.2 assists, at 3.1 rebounds, na tumulong sa spacing at ball movement ng koponan. Ayon kay Coach JJ Redick, nakatuon ang Lakers sa pagpapalakas ng chemistry ng kanilang core bago magsimula ang preseason. Sa isang panayam, binigyang diin niya na ang susi ay mahanap ang tamang balanse sa opensa at depensa, panatilihin si Luka bilang initiator ng pick and roll sets, bawasan ang usage ni LeBron para mapreserba ang kanyang enerhiya, at bigyan si Reaves ng pagkakataon bilang secondary playmaker at perimeter threat. Pinuri rin ni Redick ang pag-usad ng conditioning ni Luka matapos ang international duty, at sinabi niyang mahalaga ang consistent shooting ni Reaves para mapaluwag ang spacing. Mahalaga rin ang papel ng supporting cast. Si DeAndre Ayton ay inaasahang magiging matatag na presensya sa ilalim ng basket, may career average na 16 na puntos at 10 rebounds. Si Marcus Smart ay magbibigay pa rin ng depensa at hustle, habang sina Maxi Kleber at Jake LaRavia ay makatutulong sa labas sa pamamagitan ng catch and shoot opportunities. Dagdag pa rito, sina Jaxson Hayes at iba pang bench players ay magdadala ng energy at rim protection para mapanatiling agresibo ang second unit. Sa pangkalahatan, magandang senyales para sa Lakers ang maagang pagsasanay nina Luka, LeBron, at Reaves. Pinapakita nitong handa silang bumawi matapos ang isang season na hindi umayon sa inaasahan. Gayunpaman, magiging mahalaga kung paano ipapatupad ni JJ Redick ang kanyang sistema at kung paano mapapanatili ng team ang kalusugan ng kanilang core players. Ang susunod na mga linggo bago ang opening night ang magsasabi kung kayang bumalik ng Lakers sa seryosong porma bilang contender sa Western Conference. I-comment ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang Lakers updates.